Kabit. Ah, sige, kabit sa akin ha. Ano bang kabit? Ano umpisa ng kabit?
Ah, sige, bilis.
Ano bang umpisa ng kabit?
Kahit ano.
Kaya. Kay sakit namang isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Sa tuwing makikita kitang kasama siya, pinipikit ko ang aking mga mata. At sa gabing kasama mo siya, halos hindi ako makahinga. Hi! Kaya ko ang bote ng tikilya, nagmumukmuk sa babaw ng lamesa, naghihintay hanggang sumapit ang umaga na muli kang makasama. Ano ang nilagay? Hindi mapalagay. Ako'y nasasaktan pag hawak mo kanyang kamay. Sa kanya ka sa tanghali, akin ka sa gabi. Pagdilat sa umaga, yung wala ka na sa tabi, merong kahati. Gusto kita na mapasakin, kung pwede lang ba sana sa kanya kita nakawin.
Ito kalaban
At lagi mong iisipin kung hindi ka para sa akin, kung sanang iisipin na ako'y nakasama.
Hindi, ikaw original ka. May sarili ka technique.
Ikaw naman ah. Ayan, ano na, ay, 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 ay,
Here's
Right from uh,
ay, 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 ay.
come Nunoy.
change uh, Raffy Diaz.
Raffy, Raffy Diaz. Ayan.
From the left. Ay, from the right.
O, pasok.
Ako'y hinamon mo na walang kaalam-alam sa rap na ito. Pero babanatan kita tungkol sa pag-ibig. Ang isang pag-ibig na hindi magtatagal. Kapag ikaw nasaktan, ikaw ay magdudusa. Minsan ikaw ay nagnangangailangan ng pagmamahal na isang babae. Hindi mo alam bakit ka tumatawa.
Iyon kaya. Iyon kaya.
Ang ngipin mo'y napaka...
Yo, talo.
Oh!
Huwag kang mag-alala, nandito lang ako, nagmamahal sa'yo na nakapakitagal.
Oh!
Ikaw ang lalaking walang inulungan sa aking mga kilos at kagwapuhan. Huwag kang mag-alala, ang ulo mo.
Yeah. <laughs>
Naubusan ng hininga. Naubusan ng hininga.
Wow!
Ano?
Ah, tayo na. Wala si Nunoy.
Ay, mali.
Lalabanan kita one and one.
Yuno.
Hindi mo kaya ang aking katawan, ang aking kagapuan, wala kang binatbat.
Wala.
Mga mata ko'y namang mata mo'y, ilong ko'y napakaganda, ngipin ko'y napaka-smile, labi ko napaka-sweet.
Kaya, boom! Ay,
Ano, mali.
Ikaw, labanan nga, pinipigat na tayo eh.
talo ko, talo. Talo ko, talo.
Una pare, suko.
Tulo ko na.
Lalaban.
Panalo si Nunoy. Si Nunoy panalo.
Oh, panalo, panalo.
Surrender na, surrender ka, surrender.
Oh, award, award, award. <laughs>
Yeah! Panalo mo.
Nice, Nay.